Nakakaawang buhay ni Carlos Agassi. Ito na si Carlos Agassi ngayon. Ito na siya ngayon. Ang buhay ni Carlos Agassi. So, yan yung mga iniwasan natin mag-guest sa mga podcast. Yan yung mga clickbait nila na gagawin. 'Di ba? Para panoorin. And then wala namang bayad or so panggas lang, hindi pa nga abot sa toll. So, 'di ba? Make sure yung mga decisions nyo sa buhay eh worth it. Gusto nyo o kumita kayo. Basta mahalaga kayo, sarili nyo. Isipin nyo yun at family nyo. 'Di ba? Kasi kung hindi, lagi ka na lang tumutulong sa kapwa, charity, charity, hindi ka nagtrabaho, sino magbabayad ng ilaw mo, ng makakain mo, ng tubig na inumin mo, ng pag-aral ng anak mo, di ba? So, yung iba, nanghihinayang sa career ko dahil hindi nila ako napapanood ngayon. Kami naman, ako tanong mo personally, pati misis ko, tuwang-tuwa kami ngayon. Kasi pinipili namin, gagawin lang namin pag gusto namin, pag worth it ang bayad, worth it ang role. Yun lang po. Pero kami yun. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you, happy, healthy. Ganun lang siya kasimple. Do what works for you, di ba? Happy, healthy. Always pray. Be a good